Ba, si Pogi yun ah. Padaan-daan na lang yun ah. Hoy, Pogi! Di ka nga!
Bakit?
Parang di ka na yata tumatambay dito.
Uy, baka naman ako tatambay sa iyo. Wala naman akong kailangan.
Ay, ganon?
Oo. Bigat nakautang na ako sa iyo kagabi. Asa na yung pamasahe ko? Bakit? Namimiss mo yata ako eh. Baka naman ano, pinaglilihihan mo na ako. Kaswerte naman ang magiging anak mo. Pero huwag mo na ako kukuning ninong ha. Kasi nakakasira yun ng samahan, ng pagiging magkaibigan.
Bakit?
Alam mo kasi pagka naging ninong na ako ng anak mo, magiging demanding ka na. Kada Pasko, hindi ka papayag na 100 lang iaabot ko sa anak mo. Kada magbe-birthday, hindi ka papayag na wala akong regalo, wala akong pa-cake. So, ang mangyayari noon, magtatampo ka. O di masisira na ang pagiging magkaibigan natin.
Ang sabihin mo, kuripot ka lang.
<laughs>